Sabi nga nila, pag may isinuksok, may madudukot. Nag-viral ang vlog ni Kuya Bro kung saan umabot ng mahigit isang daang libong piso ang naipon bago pa mag-pandemic.
Naisip ko na why not videohan ko siya kasi nga hindi siya normal na nangyayari. Yung tipong may, natab- may natabi kang bag, tapos matagal na panahon yung lilipas, pagbukas mo may laman pala na pera.
Marami ang namangha, pero mas marami ang nagduda. Ano nga ba ang totoong kwento sa likod nito? Siya si Nanay Grace, isang ina na nangarap palaguin ang maliit na tindahan gamit ang sampung libong pisong inutang niya. Nagsimula ito nang magkasakit ang kanyang asawa.
Sabi nila, pag utang yung pinag-umpisahan yan, lulubog lang din yan eh. Wala naman kwan. Hindi naman naasinso. Kasi barya-barya nga lang daw yung kita. Tiniis ko lahat yun kasi yung mga anak ko maliliit pa, nag-aral sila, grade one, grade two.
Bukod dito, sinubok pa ang pananampalataya ni Nanay Grace nang siya ay na mild stroke sa gitna ng panghihina. Ito ang kanyang naging panalangin.
Lord, tulungan mo ako. Pasanin mo yung iba kong problema. Sabi ko. Kasi ang bigat na, nabibigatan na ako.
Hanggang isang gabi, nakapanood si Nanay Grace ng The seven hundred Club Asia sa telebisyon.
Yung mister ko minsan ginigising ko siya. Halika, panoorin, panoorin mo yung seven hundred Club. Sabi ko ganun kasi ang ganda ng mga istorya. Sabi ko ganun. Yung maraming nagtitestimony na hirap na hirap sa buhay, mga hanggang sa nakakaahon sila.
Dahil dito, na-inspire siyang magbigay sa gawain ng Panginoon sa C B N Asia.
Yung una kong binigay, five hundred pesos. Tapos, sunod, in-encourage ko yung anak ko.
Sa akin, on my part, talagang inspiring na makita na itong, itong pagbibigay natin eh, may kabuluhan na pupunta sa mga mas importanteng bagay at sa mga karapat-dapat makatanggap ng mga blessings na yon.
Habang naglilinis, natuklasan ng kanyang ama ang dalawang bag. Binuksan naman ni Kuya Bro ang isang cabinet at tumambad sa kanila ang bulto-bultong perang naipon ng kanyang ina noong pandemic.
Kaya yung mga huli namin na tights na yung pinag-inipo namin, yun, nalagay doon sa may box. Natatakot akong gastusin kasi doon ko na pina, yan ano yun eh. Nilaan ko na doon eh.
Isang natutunan ko sa nanay ko is yung pagiging masinop sa pera, na kahit magkano lang kinikita mo, may portion lang dyan na matabi mo, tapos eventually lalago yan.
Malaking Bagay kasi talaga na kailangan mo maging masinop kasi sa pamumuhay mo makakatulong siya. Pag bigla-biglang nangangailangan ka kasi, mayroon kang mabunot agad.
Ngayon, we're planning na na i, ano siya, i-deposit. Kasi doon naman talaga siya nakalaan sa The seven hundred Club Asia.
Maraming maraming salamat talaga sa Panginoon kasi lahat naman ng pinangarap ko talagang tinupad niya talaga eh.
Mula sa maliit na tindahan, ngayon ay sari-saring biyaya na ang kanilang tinatamasa.
About sa business, sobrang expansion yung nangyari. Tapos nag-produce pa siya ng another businesses. Ang lahat ng to, sabi ko nga, hindi namin magagawa ng kami lang. God knows, uh, the desires of our hearts, pero alam din namin na apart from Him, we can do nothing talaga. Kaya lahat ng to, lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, lagi lang namin ina-acknowledge at binabalik sa Kanya.